Hello mga beshi! Magandang araw po sa inyo. Nakita ko nga rin po pala sila tita na alis po sila kaya nakisabay na nga lang din po pala ako kasi may bibilhin nga po pala. May bibilhin nga din po pala kasi kami na project namin sa school. Kartolina nga po pala yung pinapaproject sa amin. Isasabay ko na nga din po pala yung bibilhin ko na ribbon para sa flower ko. Hindi pa po kasi dumadating yung order ko sa Shopee. Nagpagas nga po pala si tito dito sa gas station. Sila ate at yung pinsan ko nga po ay nasa likod nga po pala sila.
Gasolina mo pa ba? Magkano?
Dito na nga din po pala ako pumesto sa loob dahil po baka makatulog ako at mahulog po ako. Matagal ko na nga po pala gustong lumabas kaso nga po ay busy sila pap. Nung last time nga po ay nag-vlog ako na pumunta nga po pala kami sa SM. Malapit na nga lang din po pala kami dito sa Unitop. Andito na din po pala kami sa harap ng Unitop. Magpapark na nga lang po pala kami dito sa may baba. At sa wakas nga po ay nakarating na nga lang po pala kami dito at si Tito nga daw po ay may iwan na nga lang din po pala sa tricycle. At pupunta na nga po pala kami dito sa loob ng Unitop. Aakyat na nga po pala kami dito sa hagdan. Ang lamig-lamig nga po pala, yung pinsan ko ay nakasando. Agad nga po pala kami pumunta dito sa may bookshop. Dito nga rin po pala kasi namin hahanapin yung kartolina. Yung ate at kuya ko nga po pala na grade 7 ay maghahanap nga po pala sila ng project din po nila. Wala nga po pala kami mahanap dito na kulay red na kartolina kaya colored paper na lang. Konti nga lang po pala yung na-videohan ko dito kasi papalobat na nga lang din po pala ako. At dito na nga rin magtatapos yung vlog ko. Bye-bye mga fesi!